Good morning, mga boss. Andito tayo ngayon papasok sa trabaho. Kasama natin yung aking kumpare sa si Kuya at sa yung siyempre yung ating idol na laging andito sa umaga.
Usapang taho.
Bili tayo ng taho. Ayan. Boss, taho nga. Itikman natin yung masarap na taho niya. Pare, shoutout ka pare.
Huwag na.
Shoutout sa mga taga Almatec. Oh. Ayan. Tamang-tama, ano.
Hindi tayo nakailan po.
Hindi tayo nakapag-almusal.
Ang alit na ako pare.
Eh, mamaya na. Merienda muna tayo. Ay, almusal muna tayo ng taho.
Ito ang alit ko.
Sarap. Shout out. <laughs> Mahihain to. Mahihain yung ano natin, idol natin.
Ako, di makapag natin
Matagal ka na bang tataho? Matagal na. Taon na, taon.
Oo ah.
Okay naman kita.
Sakto lang.
Sakto lang. Si Mrs.
Graduate na.
Napag-aral mo sa ano? Pagtitinda ng taho? Hindi nga. Oh, anong course niya?
Sabgas. BSB.
BSB, tatrabaho na siya ngayon.
Pahinga muna.
May anak na. Dalawa. Araw-araw, no?
Oo, boss, bawal magpahinga, hindi pa tayo mayaman.
Okay yan. May naipundar na ba?
Marami na, boss. Mayroon tayo sariling lupa.
O, diba? Pagtataho lang, may nakabili siya ng sariling ano, lupa. May tricycle pa, no?
Dalawa pa.
Inyo? Dalawa pa yung tricycle. Ano pala? May bibigay pala ako sa'yo para may remembrance ka sa akin.
Iyan.
Ayan na, ayan na, inaantay.
Ayan. Siyempre, mga ganito, bigyan natin ng remembrance.
Morning, good morning mga idol.
Good morning, good morning mga <laughs> idol. Si Lester, oh. Sakto. Shout out, pre!
Shoutout sa Bini.
Yun. Sakto, may dala akong ano. Kaso isa lang eh. Ayan.
Iyon.
Yan.
Wala yung agad sana.
Para sa'yo yan. Remembrance si Kuya <laughs> sa susunod na. Parang may magamit. Simple lang to kaso siyempre, malaking bagay. Bago tayo pumasok ng trabaho, good morning, good morning mga boss.
Boss, salamat.
Yan, thank you.
May laman po. Ah.
Oh, yan. Ito yung ano.
May lamang 500 yan.
Ay, lang
Binigyan
Siyempre, oh.
500 daw. Wala, wala.
ni Boss Limos yan.
Thank you, thank you, thank you.
Okay, thank you. Thank you sa masarap na taho. Ayan, ganyan.
Boss, salamat dito ah. Agang pamasko naman ito.
Yan, thank you din, thank you. Anong pangalan mo pala?
Glenn Mateo.
Ayan, si Glenn Mateo. Yun yung ano, masipag. Araw-araw andito.
Tara.
Thank you, thank you.
Boss, tara. Sibat na ako.
Oh, sige, thank you ah.